Kumusta, mga kasaliksik? Marami pa talagang hiwaga ang mundo na naghihintay lang madiskubre at bawat tuklas ay kayang baguhin ang pananaw natin sa kalikasan at kasaysayan. Mula sa pinakamaliit na palakang natagpuan na kayang tumalon ng parang superhero hanggang sa sinaunang palaka na nagpabago sa kwento ng dinosaur evolution. Pag-uusapan natin ang 10 pinakakakaibang tuklas na nahukay sa Brazil. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number 10. Pinakamaliit na palakang natagpuan. Sa pusod ng Atlantic Forest ng Brazil, nadiskubre ng mga siyentipiko ang isa sa pinakamaliit na vertebrate sa buong mundo. Isang palaka na may habang 6.95 mm lang. Isang kagila-gilalas na nilalang, kasya ito sa dulo ng iyong daliri at kayang tumalon ng 32 beses ang haba ng katawan nito. Nakabighani ang bilis at liksi nito, parang munting superhero na nagliliparan sa mga dahon. Hindi lang basta cute, ang palakang ito ay nagbigay ng bagong pananaw sa mga extreme ng vertebrate evolution at nagpapaalala sa atin kung gaano kahusay ang kalikasan sa paglikha ng mga kahanga-hangang nilalang. Ngunit higit pa sa laki at talon ang kwento nito. Sa likod ng mala fairy tale nitong anyo, ito ay simbolo ng biodiversity ng Atlantic Forest, isa sa mga pinaka-threatened ecosystem sa mundo. Maraming species dito ang nanganganib bago pa man madiskubre. Kaya bawat bagong tuklas ay parang pag-angat ng kurtina sa isang lihim na palabas ng kalikasan. Habang patuloy ang deforestation, ang bawat munting nilalang na tulad ng palakang ito ay nagsisilbing paalala. May mga kwento pa tayong hindi naririnig at baka kailangang kumilos na tayo bago tuluyang maputol ang musika ng kagubatan. Number 9. Plastic-Infused Earth. Sa isang liblib na isla sa Brazil, may natuklasan ang mga geologist na literal na nagpabago sa kasaysayan ng ating planeta. Mga batong tinatawag na plastomerats, pinaghalo ng kalikasan at basura ng tao. Habang naglalakad ka sa dalampasigan, maririnig mo ang langitngit ng mga alon. Pero sa ilalim nito, may mga batong binuo ng plastic at buhangin, hinulma ng init ng bulkan at dagat. Parang pelikula ng sci-fi na naging realidad, kung saan ang Earth mismo ay nagtataglay na ng ebidensya ng ating kalat. Isinulat sa mismong crust nito. Ngunit ang mas nakakakilabot, ang isla ay tahanan ng endangered sea turtles na ngayon ay nangingitlog sa pagitan ng synthetic rocks. Ito ay isang malupit na paalala na kahit ang mga lugar na tila walang tao, pinasok na ng ating basura. Ang plastomerats ay naging simbolo ng bagong geological era, ang Anthropocene, kung saan ang marka ng tao ay literal na nakaukit na sa mundo. Para bang sinasabi ng planeta, narito ang alaala ng inyong kapabayaan. Kaya, handa ka bang baguhin ang kwento bago tuluyang magmarka ang susunod na kabanata? Number 8. Microbes na mahalaga.
Sa puso ng Amazon swampy peatlands, may mga maliliit na nilalang na gumagawa ng napakalaking papel sa ating klima, ang microscopic microbes. Parang invisible army, sila ang nagkokontrol ng carbon at methane emissions, nagbabalanse sa greenhouse gases ng mundo, habang akala ng iba ay mga puno lang ang bida sa Amazon. Lumalabas na ang tunay na superhero ay ang mga maliliit na microbes na hindi nakikita ng mata. Pero teka, may twist ang kwento. Kapag nawala ang peatlands dahil sa deforestation, sabay ring mawawala ang kanilang kakayahang mag-imbak ng carbon. Sa halip na nakatulong, biglang maglalabas na sobrang daming carbon sa atmosphere. Para itong ticking time bomb na hinihintay sumabog kung hindi natin poprotektahan. Ang lesson, hindi lang puno ang dapat nating alagaan, kundi pati ang mga maliliit na mandirigmang hindi natin nakikita pero bumabalikat ng bigat ng mundo. Number 7, Lihim ng Kalangitan. Alam mo bang may flying river sa Amazon? Oo, tama. Mga ilog na hindi dumadaloy sa lupa, kundi sa himpapawid. Habang sumisipsip ng tubig ang mga puno mula sa lupa, inilalabas nila ito pabalik sa ere sa anyo ng water vapor. At ang water vapor na ito bumubuo ng parang invisible na highway sa langit, nagdadala ng ulan hindi lang sa Brazil, kundi pati na sa Argentina at Andes. Parang magic, pero totoo, at ang rainforest ang nagmamaneho ng buong sistema. Kapag nadadagdagan ng deforestation, unti-unting humihina ang mga flying rivers na ito. Resulta? Bumababa ang ulan, natutuyo ang mga ilog at nagkakaroon ng krisis sa mga bukirin. Ang Amazon pala, hindi lang basta kagubatan. Ito ay climate engine na nagdidikta ng panahon sa buong kontinente. Ang tanong, paano natin mapapanatiling umaagos ang mga ilog sa langit bago pa tuluyang matuyot ang biyaya nito? Number 6, Nawalang palaka bumalik. Isang tunay na comeback story. Akala ng lahat, extinct na ang isang bihirang species ng palaka sa Brazil, pero bigla itong muling nakita sa isang liblib na gubat. Para itong multong bumalik mula sa nakaraan. Nagpatunay na may mga himala pa rin sa kalikasan. Ang mga siyentipiko ay nagulat. At ngayon, ang munting palaka na ito ay simbolo ng pag-asa at pagpupursige ng buhay, kahit sa gitna ng pagbabago ng mundo. Pero hindi lang ito happy ending. Ito ay wake-up call para sa ating lahat. Maraming hayop ang tila nawawala na, pero baka nandyan lang, naghihintay na mapansin at maprotektahan. Ang pagbabalik ng palaka ay paalala na hindi pa huli ang lahat para sa conservation. Kaya tanong ng marami, ilang nilalang pa kaya ang nagtatago sa mga sulok ng kagubatan, naghihintay na madiskubre bago tuluyang mawala? Number 5, Lihim ng Mga Ugat.
Isang kamangha-manghang tuklas, may natural na highways pala sa pagitan ng Amazon at Atlantic forests. Ang mga ilog at ilog bangin ay nagsisilbing tulay ng mga puno at hayop para makalipat, makapangitlog at makapaghasik ng buto. Isipin mo, parang secret passage para sa kalikasan. Habang akala ng iba, putol-putol na ang gubat, tuloy pa rin ang galaw ng buhay sa likod ng ating mga mata. Pero siyempre, may banta, deforestation at urban development. Kapag naputol ang mga secret roads na ito, maraming species ang mawawala ng koneksyon at unti-unting mamamatay ang biodiversity. Kaya ang tanong, hanggang kailan mananatiling buhay ang lihim na network ng kagubatan? Nasa kamay natin ang kasagutan. Number 4, tumatalong munting palaka. Isang makasaysayang fossil ang natuklasan sa Sao Paulo, Brazil, ang kauna-unahang herbivore dinosaur ng bansa. Hindi lang basta buto, kundi isang buong piraso ng kasaysayan na nagpapatunay na noong early Jurassic period, may mga naglalakihang hayop nang gumagala rito. Ang maliit pero makapangyarihang dinosaur na ito, kamag-anak ng Triceratops at Stegosaurus, ay nagsilbing missing link sa fossil timeline ng South America. Isipin mo, para kang nagbukas ng antique chest na puno ng kwento ng nakaraan. Hindi lang nito pinunan ang butas sa fossil record, binuksan din nito ang pinto para sa mas marami pang pagtuklas. Ibig sabihin, baka hindi lang isang dinosaur ang nagkukubli sa ilalim ng lupa ng Brazil. Bawat excavation ngayon ay parang treasure hunt na puno ng pag-asa at excitement. Sino ang makakapagsabi kung anong susunod na prehistoric na sikreto ang mahuhukay? Number 3, microbe na tagapagligtas. Isang napakabigat na tuklas mula sa kagubatan ng Amazon. Isang halaman na may kakayahang labanan ang antibiotic-resistant bacteria. Sa panahong lumalakas ang mga superbug na hindi na tinatablan ng gamot, tila nagbigay ng bagong pag-asa ang kalikasan. Ang mga compound mula sa halaman na ito ay kayang pahinain o itigil ang pagdami ng mga bakterya na halos wala ng gamot. Para itong superhero ng kalikasan na dumating sa tamang panahon. Bagaman nasa early stages pa ang pag-aaral, ang potensyal nito ay napakalaki. Isipin mo, habang naglalakad tayo sa gubat, sa paligid lang pala natin nagkukubli ang susi para sa susunod na medical breakthrough. Kaya sa halip na sirain ang rainforest, baka panahon na para pahalagahan ito bilang buhay na laboratorio ng mundo. Ang tanong, ilang lunas pa kaya ang naghihintay na madiskubre bago tuluyang mawala ang kagubatan? Number 2, sinaunang syudad na tagpuan.
Isang nakakagulat na tuklas sa ilalim ng makapal na gubat ng Amazon. Mga sinaunang syudad na mahigit 2,500 years nang nakatago. Sa tulong ng cutting-edge scanning technology, natuklasan ang mga pyramid-shaped structures, kanal at kalsada na nagpapakita ng advanced urban planning. Parang pelikula, pero totoo. Akala natin noon ay simple lang ang pamumuhay ng mga sinaunang tao sa Amazon. Pero ang totoo, puno ito ng talino, organisasyon at inobasyon. Ang tanong ngayon, ilan pang syudad ang nakamaon sa ilalim ng lupa? Habang patuloy ang paggalugan, baka mabuksan ang isang buong kabanata ng kasaysayan na hindi pa natin alam. Isipin mo, baka may mga kayamanang arkeolohikal pang naghihintay na matuklasan. Ang bawat paghuhukay ay parang time machine na dinadala tayo sa nakaraan. Isang nakaraan na puno ng hiwaga at galing ng tao. Number 1. Sinaunang palaka natagpuan. Isang 237 million year old na fossil ang natagpuan sa Brazil at ito ay hindi basta fossil, isa itong ninuno ng mga dinosaur. Ang maliit na reptile na ito, na halos kasing laki lang ng aso, ay nagpapatunay na sa South America nagsimula ang ilang bahagi ng dinosaur evolution. Para itong makita ang unang draft ng kasaysayan ng mga higanteng hayop na minsang naglakad sa mundo. Ang exciting dito, binabago nito ang buong narrative ng pinagmulan ng dinosaurs. Dati, iniisip ng mga siyentipiko na sa Africa o Europe nagsimula ang kwento. Pero ngayon, lumalabas na may malaking papel ang Brazil. Isipin mo, isang maliit na fossil lang ang nagpayanig sa mundo ng paleontology. Kaya habang may mga bato pang hindi nabubuklat, tiyak na maraming kwento pa ng sinaunang mundo ang magpapamangha sa atin.